Bakit ikumpara mo ako sa kanila? Ang ako is limang taon na hindi nakauwi, limang taon mahigit. O, punta tayo kay Christine. Si Christine, Crystal, every two, two years, nakakauwi siya. Mag ano na yan, eleven years. Pero, sa ngayon na ngayon hindi siya nakauwi. Pero nakatanggap siya ng plane ticket vacation seven thousand. Ako nakatanggap ba ako? Wala. Punta tayo kay Sarah. Si Sarah is happy sa kanyang buhay. Two years pa lang siya dito. Happy sa kanyang amo. Kung mag, ano ang amo mga ibang bansa, punta sa ibang bansa, pagdating mayroong gifts, damit. Oh, di sa akin, medyas lang. Sa katapos, happy siya, palaging nagdalhin siya sa party, palaging nag-shopping sila. Sabi, sabi pa sa amo niya, papiliin siya anong gusto niya. Oh, sa akin, natikman ko ba yan? Napapiliin ako ng gusto ko. Kahit sabon, hindi nakabili sa akin. Bisilin, hindi nagbigay. Damot talaga. Kaya,